Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Ngayon, may ituturo ako sa inyo na isang pamamaraan at isang gabay para makatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Lalong-lalo na na ikaw ay hindi na namimiss ng taong mahal mo. Lalong-lalo na na L D R pa naman kayong dalawa ng partner mo. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Nang sa ganun, siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Ito'y napakasimple lamang at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta dapat positibo ka sa mga ganitong pamamaraan. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido ng target, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kalahating kutsarang asin. At pagkatapos, balutin mo ang asin sa papel at nang okay na ang pagkabalot ay tsaka hawakan sa dalawang kamay mo. Ilapit sa baba mo ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at iyong hiling. At pagkatapos ay pwedeng ilagay sa Ziploc o plastic na pwedeng paglagyan ang ritual at dalhin ito kahit saan ka man magpunta. Ilagay lamang sa bulsa o di kaya sa bag mo. At dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo rin banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At paniguradong sobrang mamimiss ka ng taong mahal mo. At isa itong gabay para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta tiwala lang at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.